Ayan, magandang araw mga subscribers. Ito pala yung ano ko, yung compressor ko. Uh, ito ay bale one fourth horsepower na Vespa. one fourth horsepower lang to na Vespa air compressor. Air compressor. Uh, at ngayon, uh, may ano siya, nasira siya. Ayaw gumana, ayaw kumarga. Kahit pa isaksak mo siya, ayaw kumarga ng hangin. So ngayon, na- na-trace ko na kung anong sira. Kaya saksak natin. Ngayon, itatry natin siyang uh, paandarin. Uh, isaksak muna natin. Ayan. Mapapansin nyo, umaandar siya pero ayaw kumarga. Ayan. Ayaw. Ayan o. Ayaw talaga. So, gawin natin, hugutin natin uli. Ngayon, uh, kahit isaksak mo siya, ang sira niya ay ayaw siyang kumarga. Ngayon, ang una kong ginawa, uh, nilagyan ko to ng ano, yung tubig na may sabon, tubig na may dishwashing liquid, tapos pinaglalagyan ko to. Yan. Yan. Wala namang singaw. Tapos, uh, ito, pinaglalagyan ko rin to. Lahat ng mga linya, pinaglalagyan ko. Ang nakita ko lang na singaw ay dito. Dito, sumisingaw siya rito. Tapos, ah, uh, ang na-discover ko, kaya pala ayaw kumarga, ito, ito, ito. Itong hose na ito. Ito, ito, itong hose na ito, magkadugtong ito dito. Ngayon, ang na-discover ko ay, ano na pala siya, putol na. Ayun. Yan. Ito, ito. Putol na pala. Kaya ayaw kumarga. So, ang ginawa ko, bumili ako ng bago. Ito. Bumili ako ng bago, pampalit. Okay. Ayan, mga subscribers. Ito ang ipapalit natin, oh. Ah. Pero, bago natin siya ikabit, lagyan muna natin ng ano, ng ito, ito, ito. Electrical tape para meron siyang proteksyon para Sakali mang tumagal, magato siya, lumutong, ay may panlaban siya sa bitak. Ayan. Lagyan natin to. Protection lang to para hindi agad mabitak ang ating hose. Ayan mga subscribers, nalagyan ko na ng ano, ng electrical tape para kahit pa ano siya, tumama-tama to, hindi masyadong mabutas, masira agad ang hose. Ngayon, kukunin natin to. Ito na ikabit ko na. Ito. Itong pangalawa, ikakabit naman natin dito sa kabilang dulo. Ayan. Ito. Ayan. Tapos, lagyan siguro natin ng ano, ng teflon. <clears throat> Lagyan natin ng teflon. Ayan mga subscribers, nilagyan ko na ng teflon para matibay, para hindi siya sisingaw pag sinalpak na natin. Ayan, ito na yung nilagyan natin ng teflon. Dito na natin dito ilalagay ngayon. Ayan, dito. Ayan. Uh, by the way mga subscribers, uh, bago ko pala nalaman na yun ang sira ng compressor na to, kasi chinik ko to, chinik ko tong, ito, ito, ito. Ang tawag dyan ay one way uh, check valve. Kung may check valve sa ano sa ha, sa tubig, meron ding check valve para sa hangin. Ito, ito. Chinik ko to. Ayos naman siya. Pwede kasing ito ang maging sira ng compressor nyo. O kaya may singaw dito. O kaya may singaw dito. Chinik ko rin to. Nilagyan ko ng tubig na may sabon. Wala namang singaw. Pinahiran ko yan dito. Wala rin. Tapos, sunod kong chinek ito. Ito, ito, itong, itong head. Ah, kinalas ko to, kinalas ko. Tapos nilinisan ko yung loob. Yun, ah, wala namang sira pero mas lalo siyang lumakas yung hangin. Ngayon, nagtataka ako bakit kahit na ayos naman ito, ayos ito, walang singaw, bakit ayaw pa rin magkarga?
Yun pala, ang nangyari, ito pala, naputol na pala itong hose na ito. So, yun. Ito na. Papalitan na natin ng bago. Ayan na. Okay. Sige. Samahan niyo ako mga subscribers. Nood lang kayo dyan. Ayan, may mga tools ako dito mga subscribers. So, kailangan niyo ng mga tools na yan, oh. Ayan. Ito. Ito number number thirteen to eh. Ito, higpitan natin. Na natin, ipapadaan natin dito sa ano, dito sa ilalim. Sa ilalim mga subscribers dito. Ayan, oh. Oh, padaanan natin dito. Para lumabas siya rito. Ayan. Ayan. Para lumabas. Tapos, ilalagay natin dito. Dugtong natin dito. Ayan mga subscribers, kalasin na natin to. Ayan. Ito. Kalasin natin to. Tapos, ito. Kalasin natin to. Kalasin natin. Kasi, lalagyan natin siya ng ano, ng Teflon. Ayan. Ito pala yung ano, mga subscribers, ito yung one-way air check valve. Ito yun. Ito yung naga naga-control ng hangin para huwag siyang lumabas. So, lalagyan lang natin siya ng ano, Teflon para hindi siya magsingaw. Ayan. Mahalaga tong ano, mga subscribers. Mahalaga itong roll ng Teflon dahil ito yung mga magsara sa ano, sa sa singaw para hindi magsingaw.
Wala masyadong makapal na.
Ayan. Ayan. Masyado makapal na daw, hindi tama na. Ayan, ilalagay natin. Okay. Lagay na natin dito. Ayan. Ang ginagamit ko dito ay ano, number twenty-two kaya twenty-one na Ayan. Ngayon, ito, lagyan ulit natin ito mga subscribers. Lagyan ulit natin ng Teflon para wala siyang singaw. Yan ang purpose ng Teflon eh. Wala singaw. Di ba sa tubig, ganito rin ang ginagawa? Para para hindi magsingaw yung, yung tubo nyo. Ayan. Gamitan nyo ng number twelve. Ayan. Tapos ito, mga subscribers, dito naman ito. Lalagyan naman ito natin dito. Ito. Hindi natin ito lalagyan dahil may Teflon na to eh. Dati na siya may Teflon. Okay. Ayan, ito. Kakabit na natin to. Ito. Pwede natin itong lagyan uli. Lagyan din natin ng Teflon para sigurado walang singaw.
Manipis lang dapat ang lagay dyan. Ilang ikot lang.
Ha?
Ilang ikot lang dahil ba, yan pag masyado makapal.
So, ikot lang, no?
Hindi mo mahigpitan yan.
Yan. Manipis lang daw po ang ilalagay natin mga subscribers. Sabi ng tatay ko. Yung tatay ko ang cameraman eh. Malay ka na ba? <laughs> Yan. Manipis lang daw. Kaya tama na yan. Okay.
<coughs>
Medyo ma medyo mahirap siyang lagyan ng Teflon dito. Pero okay lang yan. Yan. Lagyan natin Teflon lahat para sigurado. Oo. Kabit na natin to. Para walang singaw. Ayan.
Pakagatin mo muna thread parehas para bago mo higpitan. Para mapantay.
Yan. Medyo ano lang siya. Subscribers. Talagang dandahanin nyo lang kasi maliliit lang mga, mga kuna lang mga thread nito. Kailangan dandahan lang ang pag ano niya. Di bale mamaya i-check naman natin yan kung may, may singaw o wala. Okay. Check. Okay na. Okay na. Ngayon, i-check na natin mga subscribers. Ayos na. All goods na. Uh, ititesting na natin ngayon kung okay na ang ating compressor. Sige. Ngayon, kailangan na ulit natin isaksak. Try natin kung gumagana na. Ayan. Ayan na siya. Gumagana na mga subscribers. Ayan na. Oh. Umaandar na siya. Ngayon, tingnan natin kung pumapalo na tong ano. Ito, ito. Ayan. Pumapalo na siya, no, mga subscribers. Ah. Ayan na. Tumataas na. Oh. Ayos na siya, mga subscribers.
Dulo. Ito yung dulo.
Ayos na.
Ano ko?
Oh.
Ano
Gumagana na.
yung dulo.
Mapapansin nyo, pumapalo na yung ano, yung gauge niya. Ayan na, oh. Ayan na. So, ayan mga subscribers. Uh, ayos na ang ating compressor. Ngayon, uh, ititest natin ngayon kung talagang wala na siyang singaw. Kailangan yung, yung tubig, lagyan nyo, patakan nyo ng konting dishwashing liquid. Ayan o. Ayan. Para makita natin kung may singaw ba siya o wala. Okay. Dito tayo. Mag-umpisa tayo dito.
Okay. Wala, walang singaw. Wala. Dito tayo. Pangalawa. Kailangan nating mabulang mabula eh. Kailangan mabulang mabula. Para kita natin kung may singaw. Oh, wala. Dito naman tayo sa baba. Tingnan natin to. Pag may singaw yan mga subscribers, uh, babawas yung karga ng ano nyo, ng compressor nyo. Kaya dapat walang singaw yan. Ayan. Kita nyo naman walang singaw. So, success ang ating ano, ating compressor. Ganun lang mga subscribers, kung uh, yung compressor nyo ay ayaw magkarga, pwede kayong ang gawin nyo, ang ginawa ko, nag-YouTube, YouTube lang muna ako. Tapos, uh, inalam ko kung ano yung sira. Search nyo lang sa YouTube, marami naman sa YouTube eh. Uh, una kong napanood sa YouTube, eh check ko daw to. Yan, ginawa ko rin yan, kung may singaw to dito, wala naman. Wala naman mga singaw. Ngayon, ang nangyari pala, naputol lang tong hose na to. Ayan. Pinalitan lang natin, bumili tayo ng bago. Ayan, ayos na uli ang ating compressor. Ang kalimitan lang naman yan mga subscribers, ang masisira dito. Ito, aalagaan nyo to ng langis. Ayan o, may gauge naman dyan o. Dapat laging puno yan ng langis para maalagaan tong head nyo. Ito, pagka medyo humina na yung karga ng hangin nyo, pwede nyo rin baklasin to, linisin nyo, ibalik nyo lang para lalong lumakas. Kasi ako, akala ko itong sira niya, hindi pala. Nilinis ko, di nalinis ko na rin. Lalong lumakas sa magkarga ng hangin. Ayun, na-check ko, hindi pala itong sira. Hindi rin ito. Ayos naman, wala namang singaw. Yun lang pala, ito lang mga, ito lang mga subscribers ang ano, itong hose lang pala ang naputol, bumitak hanggang sa naputol. Ayun, ayos na uli. Ayan. Ganyan lang pag-ayos mga subscribers ng uh, nasisirang air compressor. YouTube, YouTube lang yan. Search nyo lang sa YouTube. Nandun na lahat sa YouTube eh. Okay, salamat sa mga nanonood. Salamat.